Mga kababayan, bilang tao, karapatan ni unang Ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga susunod na hakbang. Mga kaigsuunan, nag-atubang ang atoang nasod og dagkong mga problema nga kinahanglang solusyonan sa gobyerno. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa. Kini ang mga butang na angay natong hatagan ug pagtagad. Unahin natin ang Pilipinas. Shukran.
Magandang araw mga kaibigan. Ito, gusto kong i-share sa inyo ang official statement ni V P Inday Sara doon sa pahayag ni First Lady Liza Araneta Marcos, yung bad shot comment niya against kay V P Sara. Uh, napakaganda po ang kanyang statement. Talagang pinag-aralan ng husto. Uh, bago nagsalita si V P Sara, mayroon siyang team na nag-analyze sa lahat at uh, nag-come up nitong statement. One minute lang eh. Kailang malaman. Uh, compare ko doon sa no, yung interview ni First Lady Liza with Ka Tunying. Maganda sana yun eh. Pagkakataon na ng First Lady na marinig siya ng taong bayan para maliwanagan ang taong bayan sa mga issues uh, concerning the president, administrasyong ito. Kailang ano, parang hindi pinaghandaan yung interview. Uh, ano lang, kung hindi niya inalam yung mga questions ni Ka Tunying, so hindi siya nakahanda kung ano lang yung lumabas sa kanyang isip, yun na sinabi niya. Kaya Instead na makatulong, na ma-unite, uh, kasi nananawag, nanawagan siya doon ng ano eh, nanawagan siya ng uh, let's forget about the election. Wala nang yellow, wala nang red, wala nang pink. Uh, how can you love your country if you do not love your president? Nananawagan siya ng pagka, let's unite. Maganda yung purpose ng interview. Para magpahayag ang First Lady, para ma-unite tayo. And I want unity. Sana maibalik pa yung unity kagaya ng dati. Kasi kung magpatuloy itong sitwasyon ngayon, ang kawawa ang taong bayan. Okay? Kaya lang, it, a, it, is a, uh, it was a missed opportunity. Kung maganda lang sana ang mga pahayag ni First Lady doon, ay talagang pupurihin ko siya. Kaya lang, to me, yung dating sa akin, I don't know sa inyo, is lalong ano, lalong naging divisive yung kanyang mga pahayag doon. Okay, dito naman kay V P Sara, ulitin ko, pinag-isipan ito, pinag-aralan. At congratulations sa mga nasa palibot ni V P Sara na nag-a-advise sa kanya at naka-come up ng ganitong official statement. At palaging nagagawa ito ni V P Sara eh. Yung mga major issues sa uh, ng gobyerno, yung, yung pag-kontra uh, niya sa policy ng administrasyong ito na peace talks with the communists. Ang ganda, it's a pact with the devil. Kasunduan sa demonyo, ang ganda ng dating nun. And then kung may namamatay na mga sundalo, ang ganda. Mga, nung karoon ng bombing sa Marawi, uh, samantalang president natutulog kung saan siya hagilapin siya, nagbibigay na siya ng uh, encouragement. Napaka ano, napaka galing talaga. Lalo akong humahanga sa ating vice presidente. Mm. So himay-himayin natin ha. Sabi niya, normal lang yung ma-hurt, masaktan tayo. Kahit sino, masasaktan. Kaya lang, sabi niya, that's personal. Karapatan ng First Lady na masaktan siya sa nangyayari, yung bangayan, yung mga statement ni former President Duterte na drug addict ang ating Pangulo ngayon, tapos nakita niyang tumatawa si V P Sara, nag-attend siya sa rally na yan. Hmm, karapatan niya yun. Kaya lang, pinuntirya niya, sinupalpal niya na walang ano, walang kinalaman yan sa aking mandato as <laughs> Vice President. Parang sinasabi niya, I have the mandate of thirty-two million uh, Filipinos. Ikaw, meron ka ba? Oh. <laughs> Nabotohan ba ang First Lady? Hindi ah. Salin pusa lang siya dyan. <laughs> Kaya na, wala siyang, wala siyang uh, mandate. Uh, dapat <laughs> ma- mai-remind palagi sa First Lady na ni isang boto wala siyang nakuha dahil hindi siya nakaposisyon. Ano lang, title lang niya, First Lady. So, dito na ngayon yung banat, ang galing. Umusad na tayo. Let's move on. Uh, the best solution is, pabayaan nyo na lang kami ni Pangulong Marcos na pag-usapan namin ito. Which is correct. Mag-usap sila. And I hope gagawin nila ito. Kasi pag hindi sila mag-usap, para bang uh, pamilya, hindi na maganda yung relasyon ng uh, uh, mag-asawa because of the in-laws. <laughs> Mga ganon. Nakikialam mga in-laws. Parang ganyan eh. So mag-usap na yung mag-asawa. I-settle nila once and for all. Ano ba talaga? Ito, narinig ko lang ah, sa isang political analyst, si Professor Ronald Llamas. Para bang itong bangayan ng Marcos and Duterte ngayon, nagsimula nung <clears throat> uh, parang may internal agreement according to Professor Llamas. Ba bago magka-election last year, parang lumalabas na mayroong internal agreement na, okay, uh, presidente ka muna, Bongbong. Ako, sabi ni Mayor Sara, vice. But after you, ako naman ang magpresidente. Ganon ang usapan. Uh, ganon din ang akala ko nung una. Yun ang usapan. Kasi bata pa si ano, bata pa si V P Sara. Eh medyo may edad na si P B B M, sixty-two na ata siya noon, sixty-three. Ayun. Ano, sixty, don't know, uh, basta sixty-four, sixty-five, <clears throat> basta mas matanda. So, ikaw ang mauna, suportahan kita, busy muna ako, but after you, sa twenty twenty-eight, ako naman. And then, yes, that's a good, ano. Akala ko ganun ang mangyari. Kaya lang, nagkagulo ang lahat, no? Parang hindi na masusunod yung usapan yun. Kasi, yun na, isiningit na nila si Martin Romualdez. Yun ang analysis ni uh, Professor Ronald Llamas. Isiningit na si uh, Romualdez, then later on gusto pa nila Sandro. Ayun na, doon nagsimula ang lahat. Kaya lumabas na yung Tambaloslos na issue hanggang ngayon na. So I hope mag-usap one-on-one, face-to-face dialogue, ganon. Magpapabayaan nyo na lang kaming dalawa ng Pangulo, mag-usap kami. Sana pag-usapan. At uh, yung panawagan ng mga kampi ng Pangulo na mag-resign si V P Sara, hindi siya dapat mag-resign. Ang dapat, ang presidente mag-decide.
Anytime, pwede niya nang sibakin ang Vice Presidente as DepEd Secretary. Dapat ganun. Kasi sa tingin ko, never na magre-resign si V P Sara because she's doing good as V P Secretary, uh, DepEd Secretary. Kasi napakataas ang uh, trust and satisfaction rating na natatanggap ng DepEd sa mga surveys. So, sibakin mo na. Pakita ang iyong leadership, Mister President. Kung kaya mo. Okay? So, yun, mag-usap sila. Tama yun. And then, ito na yung banat. Suntok ito. Unahin natin ang problema ng bayan. Ano yung mga problema ng bayan? Uh, mataas na presyo, inflation, gutom, uh, ngayon El Nino, kulang sa tubig, kulang sa kuryente, talamak ang droga, ano pa, kriminalidad, terorismo, uh, insurgency. Ito ang dapat pagtuunan ng pansin. Di ba? So, ito, ko, butata ang bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magagalit. Kasi ang inuuna nila ay ang mga political career nila. Ang inuuna nila yung charter change, yan, para mapalawig ang termino nila. Ay itong mga inflation, magto two years na, paano na yung presyo ng bigas? Pangako twenty pesos per kilo. Instead na bumaba, tumaas ng twenty pesos, sixty pesos na. Anyway, congratulations sa V P Inday Sara. Mabuhay ka.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Lynn de la Cuesta, very well said po Ma'am V P Inday Sara Duterte, keep up always the selfless service to our beloved Philippines. Pahayag naman ni Chris Den Ken once, with class and decency, I am proud that I voted for you Madam V P. You never fail the people who voted for you. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Roel Torres, well said V P. Unahin mismo ang pangangailangan ng tao kung paano masolusyonan ang presyo ng bilihin ngayon. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.